Para sa lahat to. This is for everyone. Roommate reveal. Roommate reveal. Dito raw sa CDO, sino ang mga roommate ninyo?
Yung sabi.
Secret na. Uy.
Ay, secret na!
Hindi, hindi natin yan i-keep na secret.
Kala mo naman, kasama ka sa ano.
So, eto na. Sabihin na roommate. So, ang roommates, ako, roommate ko, si Bebe Gwen! Tapos,
Disappointed sila kasi meron sila sa utak nila.
Oo, meron na eh, meron na. Si Stako, ang roommate niya, si Ate Malo.
Hello sa 10 Loisy.
Hi, Loisy!
10 lang kasi sila eh.
Yes, magpaparami pa tayo, okay? Si Ate Colette, ang roommate niya, si Bebe Shi.
Alina!
So, ang natira, Mikhaiah!
Ay, magka-roommate na tayo.